Pa rin. Last Film Fest launch, parang nakita namin kayo na parang hindi kayo naging gano'n, of course, ka-happy sa result nung sa yung mga script na na-approvean dahil hindi na-approve tong sa kay Gringo Honasan na movie, tama po ba? So ano po yung plan?
Eh, wala namang problema yon sa akin. Kasi yung Mamasapano, hindi rin na-approve yung script eh. So ginawa namin finished film eh.
Finish film, so
Prerogative nila yon. Ang nireklamo ko roon, yung script nung kay Vice Ganda.
yung Vice Ganda, okay.
At iklaro ko ha, hindi ko sinasabing i-disqualify nila. Ba't nila i-disqualify? Kaya lang, sabi ko, kung kinuha mo yung idea from another movie, kung yun ay prutas o fruit ng creativity ng isang writer, acknowledge mo naman. Kasi pareho-pareho naman eh. Ha? Baka sasabihin nila, hindi naman OFW yung higit sa lahat. Paano maging OFW 1955 yun? Eh, pambihira naman. Siyempre, may konting pagkakaiba. Pero, kung yung story arc ay pareho, i-acknowledge mo naman. Eh, yun ngang sa Amerika eh. Kahit malayo-layo na eh. Pero ang nag-inspire sa'yo yung isang storya, di ba? Based on the novel of, di ba? Oh, di ba? Based loosely on. I-acknowledge mo naman kasi kawawa naman yung tao eh. Idea niya yan bago kukunin mo. Give some acknowledgement.
Pero attorney, sinasabi po kasi ngayon parang wala naman na talagang original.
Meron. Meron. I-acknowledge nila. Walang original, pero kung kopyang-kopya, eh, hindi, ano na yon, nakaw na yon. Walang original. Ay, yung love story lang eh. Oh, isang lalaki, isang babae. Oh, nagkaibigan, tutol yung parents. Oh, siyempre. Pero kung kokopyahin mo yung, halimbawa, yung medyo girl na liberated, na mai-in love doon sa boy, odd couple, mai-in love doon sa isang, yung medyo prim and proper na lalaki. Maraming ganon. Pero kung kokopyahin mo mismo yung script nung ano, noong Dahil Mahal na Mahal Kita, eh plagiarism yon.
Okay.
Adaptation na yon. Sabihin mo adaptation.
Attorney, anong year nga po yun? Parang matagal na, di po ba? Yan.
1955. But it doesn't mean na hindi mo na i-acknowledge.
Tapos, for the record, attorney, napanood niyo po yung 90 mo?
Napanood ko, ang dami ko napanood na luma. Yung Lupang Pangako ni Apol Salcedo. Lahat yan, pinapanood ko yan sa YouTube kasi mahilig ako sa pelikula.
Okay.
Pero pareho eh, oh. Huwag mo sabihin coincidence. Insurance. Napatay. Ha? May namatay, napagkamalang siya yung napatay. Nung bumalik siya sa kanila, nakita niya, nakakolekta ng insurance, gaganda yung buhay ng pamilya niya. Hindi na siya nagpakita. Oh. Hindi pwedeng ano yun eh. Coincidence yun eh. Oh, pati yung amount nga eh, doon sa, ano, na, yung sa higit sa lahat, 10,000. Ito, 10 million.
Oh, pati yun eh. So do not say that it was not even inspired by that.
Ah, okey.
PS yun. O, huwag mo akong lokohin.
Okey, last okey, last na.
O, i-ano mo, inspired by, o based on. Mamamatay ka ba kung sasabihin mong ikaw ay na-inspire? O.
Kung na-expire mamamatay na po, <laughs> joke lang. Hindi, attorney, tawag diyan.
O, give credit where credit is due. Doon lang ako naiinis eh.
Okey, pero ipapasok niyo pa rin sa finished film itong Gringo Honasan story?
Eh, hindi na, hindi na.
Ay, hindi na po.
Oo, baka hindi na kami umabot eh.
Ah. So ano po say ni Robin, ni Sir Gringo?
But still, hindi, sinabi ko naman sa kanya kasi nga, yung schedule naman talaga niya. Kasi of course, we have to understand that Mr. Padilla, si Senator Padilla has to prioritize yung kanyang mga tungkulin bilang senador. Doon siya hinalal eh. And for the record, I want to say that Robin is doing a very good job as senator. Kasi sinusunod niya yung talagang essence ng Senate na elder statesman, mahinahon, magalang, hindi siya nambabastos. Ginagalang niya yung karapatan ng mga resource persons. Is better than even some of the lawyers there sa Senado o yung mga veterano na mga bastos. Thank you.
Okey. Okey, thank you po.